This is Paul Pascua. Inaanyayahan kita, kaibigan, para sa Perfect Peace. Tuwing Sabado, alas 11 hanggang alas 11:30 ng gabi. Kasama mo ako, Paul Pascua. Dito sa 702 DZAS, FEBC, Radio TV, Agapay ng Sambayanan.
Ikaw ba ay may puso sa gawain ng Diyos? Nais mo bang lumahok sa pagmimisyon gamit ang media? Baka ikaw na ang hinahanap namin upang punan ang ilang vacancy ng FEBC Radio Ministry. Bumisita sa www.febc.ph para sa detalye ng mga job openings. Ipadala ang inyong resume sa recruitment@febc.ph.
Ang Bible ay puno ng mga salitang nakapagbibigay sa atin ng encouragement sa araw-araw. At alam mo bang pwede ka rin gamitin ng Diyos bilang isang encouragement sa kapwa? In so many ways. Delivering a simple meal, pangungumusta sa chat, pagbibigay ng appreciation sa mga taong tumulong sa iyo, at maging ang pag-extend ng prayers para sa bayan. Sabi sa Galatians 6:2, magtulungan kayo sa mga problema nyo. Pag ginawa nyo yon, tinutupad nyo ang utos na binigay ni Christ. Ikaw, ano bang kaya mong gawin para sa kapwa mo? Be a channel of God's encouragement, kaagapay.
Bukod sa hearty breakfast, paliligo at pagpa-power dressing, ano pa ang magandang paghahanda sa pagpasok sa opisina? Make it a habit to listen to Pro Tips dahil araw-araw, bibigyan kita ng baon para sa inspirado at productive na pagtatrabaho. Ako si Maloy Malibiran Salumbides, kasama mo sa Pro Tips sa himpilang ito ng FEBC. Be a blessing in the workplace today.
Aming Diyos, salamat sa'yo sa mga biyayang ito.
Sa araw, marami tayong pagpapalang tinatanggap buhat sa Diyos. Buhay, kalusugan, karunungan, trabaho, pamilya, kaibigan at marami pang iba. Ang lahat ng ito ay mga kaloob na madalas ay pinagwawalang bahala natin. Bilangin ang iyong pagpapala at mapapaalala, di ka kawawa. Tapat ang Diyos. Kailangan mo lang magtiwala sa Kanya.
Aming Diyos, salamat sa'yo sa mga biyayang ito. Amen.
Ito ang 702 DZAS.
702 DZAS.
Agapay ng Sambayanan. Kasapi sa KBP, Kapisanan ng mga Brodkaster ng Pilipinas.
Programang katuwang ang iba't ibang ahensya, paglilinaw at edukasyong hatid ay serbisyo. Ahensya de Konsensya sa 702 DZAS, FEBC Radyo TV, Agapay ng Sambayanan.
Magandang hapon, Kaagapay! Ikaw ay nakatutok na sa Ahensya de Konsensya sa himpilang 702 DZAS FEBC Radyo TV, Agapay ng Sambayanan. Kami po ay miyembro ng KBP o ng Kapisanan ng mga Brodkaster ng Pilipinas. Ako po si Arwel Mendoza ang ngayong hapon. At ang ating bayan ang napapakinggan over 702 DZAS AM Band. Listeners sa pamamagitan ng PM Radio at Transistor Radio, magandang hapon po sa inyo. Ganon din sa ating online listeners sa pamamagitan ng ating website na febc.ph at sa ating mobile app ng 702 DZAS. Ganon din po sa ating mga taga-subaybay via live streaming sa Facebook at sa YouTube. Magandang hapon po sa inyo. I-share na ang ating live stream for today sa inyong mga social media accounts at group chat. Para po sa inyong mga mensahe, mga komento o nais ipabati, bukas po ang ating chat box para dyan. At tayo rin po ay bumabati din sa ating mga kaagapay na nagdiriwang ng kanilang kaarawan at anibersaryo. We pray na patuloy po kayong pagpalain ng Panginoon ng siksik, liglig at umaapaw, and may you enjoy your special day kasama po ang inyong loved ones. At dito po sa ating programang Ahensya de Konsensya, patuloy po nating nakakatuwang ang ating government agencies na ang kanila pong layon ay makapagbigay linaw sa inyong concerns at makapaghatid serbisyo sa ating mga kababayan. And every Friday, ang ating pong featured agency ay ang Technical Education and Skills Development Authority o TESDA. At makakasama po natin ngayong hapon via Zoom, Director of Partnerships and Linkages Office ng TESDA, Ma'am Flora Mel Joy Songsong. Miss FMJ, good afternoon po sa inyo.
Good afternoon, thank you, and magandang hapon po sa ating mga nakakasama dito sa every Friday kung saan ay featured TESDA. Magandang hapon po.
Magandang hapon po at maraming salamat, ma'am, sa inyong oras at panahon para po sa ating mga kaagapay upang makapagbigay po kayo ng mga napapanahong impormasyon at updates mula po sa inyong tanggapan. Eh, meron din maya-maya lamang na isa pa nating espesyal na panauhin. But before that, Miss FMJ, eh, makikibalita po muna kami sa mga gawain po at programa ng inyong tanggapan para po sa ating mga kababayan.
Oo, nagpapatuloy siyempre yung ating mga programa na naglalayon na mabigyan ng pagkakataon yung ating mga kababayan na gustong ma-develop yung kanilang mga skills na pwede nilang gamitin na puhunan sa pag-a-apply at paghahanap ng trabaho. Kasi nga, sa pamamagitan ng ating mga trainings na ipinagkakaloob for the different qualifications o yung mga iba't ibang klase ng trabaho at yung mga kaukulang skill set na nire-require or competency na nire-require ng mga employer, and na naniniwala tayo na mas nakatitiyak na kung ano yung pangangailangan ng mga industriya ay siya natin na ipo-provide as preparation and bilang ano na rin, pagtiyak na natutugunan yung kailangan ng industriya at saka yung skill na nade-develop sa mga magiging manggagawa ng mga industriyang ito. At sa ganung paraan, na-address natin yung tinatawag na job skills mismatch. At isa na nga dito sa mga programa na ngayon ay pinagtutuunan ng pansin ng TESDA ay yung pag-establish ng mga industry TVET boards para sa iba't ibang sektor, lalo na yung na-identify na na priority sectors, para makatuwang ng TESDA yung mga industry TVET boards na ito sa pag-develop ng magiging plano yung para dun sa pag-develop din naman ng mga workforce para dun sa particular na sector na yon. So kasama dyan yung pag-provide sa TESDA ng mga labor market information, yung pag-anticipate ng mga skills na kakailanganin ng sektor, yung mga development in terms of technologies na ginagamit ng sektor na yon. Yung mga bagay na ganyan ay malaking tulong para matiyak na nagiging responsive ang TESDA doon sa mga pangangailangan ng mga industriya in terms of yung developing yung magiging mga manggagawa ng mga sektor na ito. At yung isa pa ay yung tungkol din sa pagpapatupad ng isang bagong lagda na batas, yung Enterprise-Based Education and Training Act, na naglalayo naman na yun mismo mga industriya ang magkaroon ng direct na engagement doon sa pag-develop, pag-conduct ng mga trainings, at pag-provide ng opportunity para sa upskilling din naman yung mga existing na workers nila. Itong batas na ito ay naglalayon din tugunan yung mga naobserbahan nung una na in terms of implementing yung mga programs na may direct participation ang industry. Kasi nga, dati meron tayo ng dual training system, apprenticeship, learnership, na pinag-isa or hinarmonize ng batas na ito, yung EBET Act, para mas maging purposive, focused, at anticipative yung po mga magiging aksyon na naglalayong ma-develop yung pong mga manggagawa natin for the different sectors ng industry na meron tayo sa bansa. And this afternoon nga ay Minarapat din natin na makasama sa ating kwentuhan ang isa sa mga nakakatuwang natin actually na maghanap ng mga pwedeng ma-share na kwento patungkol dun sa pag-i-implement ng ganitong klase ng training delivery, yung may malaking participation ang mga industriya.
Eto na.
At siya ang counterpart natin sa paghahanap ng mga <laughs> makaka
Isa to sa mga masisipag nating kasama. <laughs>
Yes. Walang iba kundi si Mr. Leonard Calma. Magandang hapon.
Good afternoon.
Magandang hapon po, Ma'am Joy and Sir Aruel. It's good to be back to this program.
Welcome back, sir.
And we're excited kasi mukhang malapit-lapit na yung ating guidelines. So a lot of companies are really engaged into participating into this new program, which was mentioned by Ma'am Joy, yung tinatawag po nating enterprise-based education and training. So, yun po. Magandang hapon po sa lahat.
And Arwel, happy kami kasi ang Dual Tech Training Center na isa sa mga implementing na schools or training center noon sa mga previous na programs natin katulad ng dual training system ay nakikipagtulungan talaga at na-appreciate namin yung assistance na pinoprovide ng Dual Tech para i-promote, i-heads up yung ating mga industriya na dati ay nag-i-implement ng DTS na ngayon meron ng bago, yung EBET, na Mas malaki yung kanilang gagampanang role, yung mga industriya mismo. Dahil sila ang magpaparegister ng program and all that, na-appreciate namin yung ina-extend na help ng Dual Tech para ma-inform yung ating mga existing na implementer ng BTS and yung mga nakaka-encounter din nila ng mga industriya para sila rin ay mag-participate when we implement and when we roll out yung pong enterprise-based education and training.
At yan nga yung patuloy po na ginagawa ng TESDA at ng Dual Tech, ano, to inform itong ating mga private sector, itong ating mga companies, ano, patungkol nga po dito sa ating EBET. And with that, eh, Miss FMJ, tanungin ko na rin po si Sir Leonard. Eh, kamusta po ba, sir, yung pag i-inform niyo po sa ating mga partner industries, ano, patungkol nga po dito sa bagong lagda natin na EBET?
Opo. Sir Arwel, in fact, alam naman po ng mga industry partners that the law was signed last November 2024 and may mga company partners na nag-participate also dun sa mga consultation which was organized by TESDA, wherein dun, thank you po sa team nila Ma'am Joy, may mga company partners na naisama dun sa AVP na which is a promotional material po natin to promote the enterprise-based education and training. So given that there's an IRR, so we can actually announce it na po dun sa mga participating mga establishments or enterprises po natin that there's this program which is yung enterprise-based education and training. So sa Dualtech naman kasi we're not only limited into partnering within Luzon. In fact, hindi din po namin magagawa yung EBET without the participation po ng iba't ibang mga TESDA offices. Kasi for this EBET program, so kung nasa saan po yung companies, dun po yung kanilang program registration. So we were able to talk to TESDA Zamboanga Peninsula, that's the first. And then we also met with the team from TESDA Region 10 hanggang sa TESDA CAR, and then Region 3. And then yung very recent po, last week, so nag-organize kami ng industry forum sa TESDA NCR under the leadership po of RD Ferrer. So sobrang bilis po ng NCR, nakapag-pull po kami kaagad wherein lahat po ng companies na based sa NCR were able to understand yung benefit po ng enterprise-based training. And siguro additional promotion na lang din, so ino-organize din po namin sa Region 4A by July 16. So para po sabay-sabay, once na i-roll out po yung guidelines, so makakasabay na po kaagad sila dun sa registration and also sa implementation. So we're very active with partnership with TESDA. In fact, next week we'll be going to Davao Region and also Soccsksargen. We'll be meeting the regional directors. And then by July 8 naman po, we'll meet with TESDA Region 10, and we'll also meet with TESDA Region 6. Yun naman po mga regional directors po natin ay maganda po, very familiar dito sa ganitong klaseng programa. Kaya po pag ino-open po namin, so very cooperative po sila. In fact, marami po mga companies sa buong Pilipinas, kailangan lang ma-inform and then kailangan lang ng bigyan ng assistance and definitely all of them will be able to participate into this program po, which we call yung Enterprise-Based Education and Training. Umiikot po kami sa buong Pilipinas to partner with TESDA po.
<laughs> Ganyan ka ano yan, Arwel. Ganyan ka jet setter <laughs> si Leonard. Kung ano, kung saang lugar ko nakikita yung mga post niya na pinupuntahan nila para nga ma-heads up yung mga hindi pa aware and at the same time masuportahan din yung mga aware naman na na merong EBET na i-implement na in the coming days. So magandang partnership yun kasi naisasama ba yung bang napipiggyback nila sa mga engagement nila sa mga industry din, nakapartner na nila para ma-heads up yung patungkol sa pag-roll out nga ng EBET in the coming days.
Opo. Marami pong nakapila. So we anticipate po maybe starting July, tuloy-tuloy na po itong magiging program registration po natin.
At yung kinikwento nga, Miss FMJ, ni Sir Leonard, ano, yung naging maganda yung pagtanggap ng ating partner industries, yung ating private companies dito nga sa EBET. At maganda rin yung nabanggit ni Sir Leonard na yung pagiging participative, ano, yung actively na pag-participate ng ating mga industries dito nga sa ating EBET. And Sir Leonard, nais din naming malaman ano ba yung nilulook forward po natin dito, ano? Kasi syempre, sabi nga ni Miss FMJ, eh, jet setter talaga kayo, yung effort to go into different places dito sa ating bansa, eh, ano ba talaga yung pinaka-goal nito? Bakit ganito po kayo ka zealous, ano, to inform itong ating mga partner industries regarding po dito sa ating EBET?
Opo. Kasi Sir Erwel, si Dualtech kasi ever since more than 40 years, yung pinaka-core activity talaga namin is enterprise-based education, kung saan hindi po talaga dapat wala yung participation ng mga industry partners. Kasi that will guarantee them na talagang yung training nila akma dun sa pangangailangan ng companies. Yun po talaga yung core activity namin. At the same time, meron po talaga silang pupuntahang employment after. Kaya po, when we offer this also with different company partners po all over the Philippines, so excited po silang mag-participate kasi po, sa totoo lang po, hirap po talaga sa recruitment. Marami man pong mga possible na ma-hire, but a combination of yung right skills, yung work attitude, Yun yung nahihirapan silang hanapin. So that's where we come in, and at the same time kasi Dualtech is also a foundation. We wanted to tap all the possible scholars all over the Philippines. Kumbaga, ang nangyayari po right now, so if there are scholars coming from Mindanao or Visayas, ngayon nagkakaroon po ng opportunities to be trained kung saan po talaga yung mga enterprises doon. Kaya po at least siguro mas marami pong magbe-benefit with this program. Kaya po we're thankful din with TESDA kasi po lahat po ng mga nakausap namin would guarantee also na tutulungan kami, tutulungan yung mga enterprises na magkaroon ng ganitong klaseng programa. Meron pong mga areas wherein they were very much open naman na medyo nahihirapan sila sa engagement, and we mentioned that we'll be more committed with them para po siguro the more companies na mag-participate, mas marami po tayo po pwedeng matulungan mga Filipino po. Kasi po yung training na ibinibigay ng company, yun po yung kakailanganin talaga nila para mas maging equipped sila and more marketable. Not only here in the Philippines, but even sa global market po.
Ang nakakatuwa dyan, Arwel, kasi ang dual tech nga ay mas matagal pa kesa dun sa dual training system na isa sa pinakamatanda na or matagal na inimplement na program. So yung naging participation ng Dual Tech sa programang ito na nagta-transition naman nga ngayon sa EBET ay masasabi natin yung proof of concept at saka yung good practices nila ang pwede nating ma-consider sa pag-roll out natin ng EBET sa different countries. Kasi ang isa, different areas rather. Ang isa kasing maganda dito with EBET, hindi mo na kailangang i-pull out from where they are kasi doon mismo sa area nila kung saan nandun yung mga industry, doon sila pwedeng mag-attend ng training na ipo-provide mismo nung prospective employer nila, nung industry na nandun sa kanilang community. So maganda yung dynamics ng ganitong participation at pagpo-provide din ng assistance and networking din, linkaging doon sa mga iba't ibang industries na maaaring hindi pa aware, pero dahil meron na silang previous engagement with Dualtech, eh, nabibigyan sila ng ganitong information para pag ni-roll out natin yung EBET ay aware na sila at ready na rin sila from where they are. Hindi na kailangan pang mag tawag dito, i-import from different <laughs> areas yung mga magpa-participate sa training.
Oo, at ang patuloy nga rin natin na encouragement, ano, Miss FMJ and Sir Leonard, sa ating mga private industry, sa ating mga companies, ano, na makipagtulungan po sa TESDA at sa Dual Tech dahil napakaganda po nitong kanilang programa at ang hatid nito eh magandang opportunity rin sa ating learners. And Miss FMJ, eh, nilo-look forward nga natin sa ating mga susunod na episodes, ano, na makakwentuhan ulit yung iba nating private industry partners at dun nga natin nalalaman at napapakinggan yung kanilang kwento, ano, sa kanilang pakikipagtulungan with the TESDA and Dual Tech. And as always, Miss FMJ, eh, bitin tayo sa oras.
<laughs>
So ano na lang po ang ating mensahe sa ating mga kababayan?
Opo, una sa lahat, salamat sa FEBC and happy anniversary ulit sa FEBC sa inyong Nakalipas na celebration ng anniversary.
Salamat po.
Thank you din sa Dualtech dahil nakakatulong natin sila. Maaring hindi man do sa katulad ng dating engagement ng Dualtech, yung pagdating sa implementation na ng EBET, but still, ay malaking tulong po yun. Kasi doon sa mga, maidagdag ko lang, Arwel, doon sa mga industries kasi na wala pang capability para mag-prepare ng training plan and all the requirements para mag-implement ng isang EBET program, pwede silang makipagtulungan sa katulad ng Dual Tech. Kasi pwedeng i-provide nun yung theoretical portion or tulungan sila sa preparation ng mga documents. So thank you din sa Dual Tech. At doon sa mga nakikinig sa atin na gusto malaman pa yung mga updates at maging, kumbaga, hindi mahuli sa balita, no? Whether kayo ay trainee na gustong ma-upskill or magkaroon ng tamang skill set para sa paghanap nyo ng trabaho, o kayo naman ay nasa larangan ng industriya na gustong ma-ensure na meron kayong ready pool of prospective workers sa inyong kumpanya at maging updated din sa mga kalakaran, hindi lang sa standards ng sektor ninyo sa bansa, kundi maging sa ibang bansa, eh, patuloy lang po na makinig dito sa programang ito every Friday, Ahensya de Konsensya, dahil featured ang TESDA dito po sa programang ito every Friday. And pwede rin bumisita sa aming website, www.tesda.gov.ph. Maraming salamat po at magandang hapon.
Maraming salamat po at mag-iingat po kayo and God bless you, Miss FMJ and Sir Leonard. At mga kaagapay, nakasama nga po natin ngayong hapon si Miss Floramel Joy Songsong, ang Executive Director of Partnerships and Linkages Office ng TESDA, at si Mr. Leonard Calma, ang Industry Coordinator ng Dual Tech Training Center. Sila po ang ating featured agency every Friday ang Technical Education and Skills Development Authority o TESDA, at hatid po nila sa atin ang mga magagandang opportunities sa mga world-class trainings para po sa ating learners. And again, para po sa ating mga private industries, i-consider nyo po na makipag-partnership o makipagtulungan sa TESDA dahil napakaganda po ng kanilang inisyatibo at programa para po sa ating mga kababayan. At sa mga naghahanap po ng training, ano, para po sa kanilang upskilling, you may visit their official Facebook page, ang TESDA, at siguraduhin lamang po na meron po itong blue badge or blue check, ano, at dyan po kayo makakakuha ng mga legitimate information and updates. So di naman kaya sa kanilang website na tesda.gov.ph. At katulad din ng nasabi ni Miss FMJ, eh, wag din pong kalimutan na tumutok every Friday dito sa ating programa dahil sila po ang ating featured agency. At dito na rin po pansamantala nagtatapos ang ating programa sa hapong ito. Maraming salamat po sa inyo, mga kaagapay, na sumama sa amin, katulad ni Ate Josephine Reyes Uson, Ate Cory Alejandro, si Kuya Andres Mendoza, yes po, si Miss FMJ po ang ating forever kaagapay dito sa DZAS. At ganun din kay April Neil Del Oro at kay Brother Willie Tuazon na kasama niya nga nakatutok sa atin ang kanyang wife na si Ate Marisa. Salamat din sa ating mga nakaagapay sa broadcast, ang mga kasamahan po natin dyan sa Bocaue Transmitter Site, sa ating control room. Salamat kay John B. Reyes. Sa RTV na kasama natin si Wenmark Balatukan. Maraming salamat din sa assistance ni Phil Lagtapon at sa ating broadcast engineering team na sina JV Tabua at Angelo Menor. Susunod na sa ilang sandali ang programang Doctors Online. Magkarinigan po muli tayo next week. Same time, same frequency. Ako pang inyong nakasama, Arwel Mendoza, para sa Ahensya de Konsensya sa himpilang 702 DZAS, FEBC RadyoTV. Have a weekend!
Ahensya de Konsensya. Serbisyo publiko para sa iyo, Kapilipino.
Nagagamot ba ang HIV?
Walang gamot ang HIV, pero pwede itong i-manage kaya't maaring mabuhay ng malusog at mahaba. Post-exposure prophylaxis o PEP. Ito naman ay para sa mga posibleng na-expose sa HIV. Ang post-exposure prophylaxis ay isang paraan ng short course ng HIV medication. Ginagawa ito within 72 hours or 3 days matapos ang exposure sa virus. Kung ikaw ay prescribed ng PEP, kailangan mo ng medication araw-araw sa loob ng 28 days. Matapos ang 4 to 6 weeks, kailangan nang magpa-test for HIV. Ang PEP ay hindi advisable na gamitin ng regular ng mga taong laging exposed sa HIV. Agad na magtungo sa pinakamalapit